Welcome to my channel, Gandeza Blesh!
Dahil matagal ding hindi gumawa ng content si Ateng, eto na naman siya, umaarangkada na naman. Saan kaya siya pupunta at tutungo? At nakasakay na nga si Ateng sa jeep. At ayan, kanyang binibidyohan ng daan, saan kaya siya patungo. Kasama, kasama pa niya rito ang mga bata. At syempre naman, andyan din ang magulang ng mga bata at hindi, hindi ko na nga kinuna ng mga magulang nila sapagkat sila ay nahihiya raw. Naku po, Ateng, tuwang-tuwa ang mga bata dito sa mga nakikita nila sa daan.
Tumigil ka nga, Kuracha. Kanina ka pa daldal ng daldal ah. O ano? Ano say mo?
Naman, tinitignan mo ko ng ganyan, pati tayo. Puno lamang pa.
O sige, pagpatuloy mo na yung kwento. I-introduce mo na yung ating dinadaanan.
Ganito lang yan, Ateng. Magandang lugar, malinis, at bihira lang ang sasakyan.
Kanina pa ako daldal, pero
Mabilis tayong makakarating sa ating paroroonan at pupuntahan.
nagwawalwal ako. Alam mo sasabihin dito na namamasyal ako, pupunta ako sa mami.
Patugtog nga ng background, Kuracha, at ako'y naiinip.
Ayan, dadaan ako sa S M Bulacan.
At itigil mo na lang yung bibig mo.
Punta ako si mami sa
Ha?
Ating naman, paano kung gusto ko magsalita?
uh, Camella Homes.
Anong gusto mo?
Bibisitahin ko siya. Ano kaya lagay ni mami ngayon?
Mapanis ang laway ko.
Kaya kaya pupunta doon?
Ayoko nga nang napapanis. Gusto ko magsalita na magsalita. Uy, Ating, baba na tayo para na natin sasakyan.
Ayan, at napakainit naman ngayon sa panahon ngayon. Ito, nakarating na nga ako dito sa ke...
Ikaw lang ba nakarating? Siyempre, ang iyong digwardya na ako lamang si Kuracha ang iyong laging kasama.
Nakarating na nga ako dito sa... Ano?
Lagi mo kong iniiwan, Ating ah.
Ayan, nakita nyo naman, may payong pa ako sa sobrang init. Natapos umulan, umulan ang umulan ng malakas. Ito, yan, ang dulot niya. Napakahangin, sobrang hangin at napakainit. Ngayon, dito ako dumadaan sa, ayan, i-video natin. Kasi ang ganda ng mga, kita nyo na, ang ganda sa lugar na to.
Ayan, oh, nakita.
Kung napapansin nyo, yan, yun. Dati dyan, nag-ano ko dyan, nag-picture-picture taking ako dyan. Diyan sa lugar na yan.
Ating naman, daldal ka ng daldal. Kanina ako binabawalan mong dumaldal. Ngayon naman ikaw ay daldal ka ng daldal. E pareha lang tayong madaldal. O baka naman tayo maligaw, Ateng, sa ibang daan tayo madaan. Abay, tignan natin na dinadaanan natin at malapit-lapit na rin lang naman tayo makarating kay Mami. O dito, Ateng, at baka maligaw pa tayo. Liko na tayo, liko na tayo. Ilang hakbang na lang, eh makakarating na tayo.
Eh, oo nga naman. Ayan, ilang hakbang lang makakarating na tayo. Oh, dito na tayo. Dito na tayo. Oh, yung payong mo, yung payong mo, yung payong mo, payungan mo ko at napakainit.
Pansin ko lang, Ating, napakadaldal mo kanina ka pa, ha?
O, lumiko nga tayo. Saan ba dito, Ateng ha? Saan ba dito? Naliligaw na ata tayo. Abay, daldal ka ng daldal eh. Hindi ko naman naririnig ang pinagsasabi mo.
Abay, Kuratsa, binubuka ko lang ang bibig ko kung maririnig mo. <laughs> Daldal ako ng daldal, wala ka talaga maririnig kasi hindi ko nilalakasan ang boses ko. Binubuka ko lang ang aking bibig. Oh, pansin mo. Oh, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo ang bibig ko. Daldal ng daldal. <laughs> Ay, nako, ikaw talaga, Kuratsa. Pag hindi nga naman ako, ikaw talaga, oh. Oh, Kuratsa, ilang hakbang na lang. Sampung hakbang na lang. Ito na tayo. Dito na tayo pupunta. Oh, dadalawin natin ang isa nating kaibigan. Ay nako, gusto ko lang siyang makausap at miss na miss ko na siya, sana wala siyang bisita. At tayo lang talaga ang kanyang haharapin.
Puro ka malapit, puro ka malapit. Eh,
Paano ba tayo makakarating? Eh, daldal ka ng daldal, kandaligaw-ligaw na tayo.
Andiyan yung babae nasasalubong ko. Malayo-layo pa naman ngayon. Eh, siguro tiga rito yan. Ah. Chismosa naman ako. Kaya sinabi ko na, ah. Hoy, Kuratsa, sinabi ko na, eh, inunahan na kita. Oh, inunahan na kita. Para ha, huwag ka nang maingay. Eh, entra-entra ka na naman. Ikaw talaga, Kuratsa.
eh, Ateng, baka dito pa tayo magkatampuhan.
Masyado ka. Ayan.
Oh, yung mata mo, yung mata mo, Ateng, ayan na tayo, malapit at baka sabihin mo naliligaw tayo, ayan na.
Teka. Parang naliligaw na ata ako. Ay, akala ko naliligaw ko. Napakahangin talaga, nilipad pa yung aking payong. Naku, eto, higpit ng hawak ko o sa payong na to. O, nililipad-lipad, dinadala ng hangin. Ay, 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 ayan, nahawakan ko tuloy. Higpitan ko lang ang hawak kasi baka naman lumipad yung payong ko. Ang init-init dito sa Camella. Ayan, ah, dito, akala ko naman naligaw ako. Ito, malapit-lapit na ako sa kanya. Sana nandiyan si Mami. Sana wala siyang sakit. Sana magaling na siya. Kasi miss ko na talaga siya. Kamusta na kaya siya? Eto, natatandaan niyo yan? Ayan. Hmm, di ba? Ang ganda rito sa ano, sa Camella. Di ba? Ayan, luma na yung ano dyan, oh, nagpicture-picture ako dyan dati, oh.
Sabi ko na nga, ipaalala mo pa eh.
Diyan, oh.
Eh, katagal na nun ah, yung picture mo dyan.
Kumusta na kaya si Mami?
Oh, horror pa yun. Matagal na yun.
Sana nandyan siya. Ayan, miss ko na siya eh.
Ay, nakakapagod. Nakakapagod naman.
Puro kapagod, ating.
Init. Ay, salamat, nakarating na rin ako dito.
Eto na tayo. O, buksan mo na yung gate. Ayan, may bisita pala si, si Lola. Si Lola Mami, may bisita. Kaya huwag kang maingay, may kausap siya. Pagagalitan tayo niya, paglilinisin tayo niya ng bahay niya. O sige, ikaw din. Pag pinaglinis tayo, ingay-ingay mo. Tara na, punta tayo sa likod. Doon tayo, kakain tayo. Gugutom ako, ating.
Halika na, Kuratsa, kumain na tayo. Nagugutom na rin ako. Mamaya na lang sila, pagsasandok natin sila. Eh, may kausap pa si Mami. Oh, sarap naman ang pagkain dito. Uy, nabusog ka ba? Tama na yun, maghugas na tayo ng plato at sila, pagsandok natin sila.
Eh, eh, bigot niya.
Oo, tita, maganda lalo na pag nag-lipstick ka.
Gumanda kayo, Mami, ah.
Bumata, nakita yung mukha mo.
Ang ganda-ganda nyo na.
Nakita yung mukha mo.
Kumpara kanina.
Mm.
O yan, di ba? Dinalaw ko kayo. Ayan, di gumanda tuloy kayo. At wala naman pala kayo sakit. Kala ko naman may sakit kayo. Nag-aalala tuloy ako. Uy, ating, habang magkausap pa sila, abay linisin na natin to ng madali at ipagsandok natin sila. Ayusin na natin tong hapagkainan at mamaya-maya eh tawagin na natin sila. Ayan, para naman makakain sila. Abi, kanina pa yung bisita niya. O sige na, at dito na lang. At yun na nga, nakarating na ako dito. Tingnan nyo naman sa sobrang lakas ng hangin sa labas at, sa, at doon sa sinakyan kong jeep. Ito nangyari sa buhok ko. Ayan. Oh, tigas na siya. Pero di bale, okay lang kahit matigas. Ayan naman talaga yung mukha natin. Hindi naman nagbabago yan, hindi naman nawawala. May halaman dito, napakaganda. Ayan, oh. At hanggang dito na lang, subscribe niyo ang aking channel, click bell notification para lagi kayo update sa video.
Hindi ba siya talaga gusto? Hindi siya gusto? Hindi, tita, ibig sabihin, hindi ba siya
Sana nagustuhan nyo. Siya shout out nga pala ko sa United O F W Charity Group.
nandun lang, pero siya, ginusto, pero siya, ginusto niya yung babae.
Ayan, andyan ako, kasali ako dyan.
Yung babae, yung lalaki, ginusto yung babae.
Siyempre marami na kami, nadagdagan na kami. So, sana nagustuhan nyo. Bye!
Thank you for watching!